Kasi di ba sa mga ganyan, alam na alam na natin kung paano yung naiiwan. Yung biglang na deadma. Alam na natin, napipicture na natin yun. Ang sakit, masakit yon, nakakabaliw, nakakaiyak. Pero yung mga nang-iwan ng ganun, paano yun? Nasasaktan din kayo ba nun? Nahihirapan din ba kayo sa paglipas ng araw? After nyong dumedma dun sa taong minsang minamahal nyo at alam mong mahal na mahal ka? Madali ba yung makatulog? Nakakakain ba kayo? Kasi di ba sa mga naiwan, ang hirap nun, ang hirap makatulog.
Yes.
Pero dun sa mga nang-iwan na lang ng mabilis, paano yun?
Hindi ko naman po masasabi na madali. Pero po, I was filled with distractions eh. Dinistract ko ng dinistract yung sarili ko, kaya parang nakakatulog ako. Pero at what cost yung peace ko? May nasaktan akong iba na hindi ko sinasadya. So,
So, mahirap din. Nahirapan din kayo.
nung una po kasi, siguro po, kasi na-pressure po kasi ako sa relationship. Yung medyo nag-persist na siya na, uy, solutions, solutions, let's add solutions sa relasyon. Tapos ako parang, ang dami nangyayari sa personal life ko, ang dami nangyayari sa grades ko. Tapos, na-pressure ako talaga. Tapos, sabi niya, para daw magkaroon kami ng time with each other and also magawa ko ng tama yung acads ko, inaano niya lagi sa akin na mag-live-in na kami sa condo niya, near my school. Eh, sabi niya, sagot na daw niya yung food ko, lahat ng ano, like, hatid niya pa daw ako sa school, ganyan, ganyan.
Ah, eh food lang. Walang drinks.
Like, lahat.
Kung sinapati drinks sinama, baka pumayag.
Wala eh, sabi food lang.
Eh food lang. Ang hirap din ng walang drinks,
Mabulunan yan, mahirap.
Oo naman, makabubulunan ka nun.
ah.
Ah, parang inano ka na niya talaga, na gusto ka niya
Gusto ko niya talaga ng makasama eh.
Parang tuloy talaga eh, oo.
talaga.
Palang
Mahal na mahal.
all out.
Gagawin lahat ni Ralph, oo.
All out ka, Ralph.
Opo. And 9 months pa lang po kami. And sa una ko pong boyfriend, medyo dikit yung age gap namin. So, nung nag-move on ako, ganyan, ganyan, tapos na-meet ko siya, syempre, alam mo naman, 21 ako. So, I was like, oh my gosh, mature guy. So, excited na ako. Like, ang dami ko matututunan dito. And I got what I expected. Sobrang princess treatment, sobrang emotionally matured, sobrang masculine talaga. Yung komportable siya sa masculinity niya na okay lang sa kanya mag-show ng vulnerability, ng emotion na, "Jannah, hindi ko kaya ng ganito." Ibang lalaki, they're just gonna, tapang ako, kaya, kaya ko yan, ganyan, ganyan. Pero siya, sasabihin niya talaga, mahirapan ako, ganyan, ganyan. Ako, dahil nga first time ko maranasan yun, no? Siguro na-pressure ako. Sa sobrang na-pressure ako, parang nag-block na lang yung emotional part ng brain ko para lang focus ka sa pag-aaral mo. Lock in. Tapos parang napabayaan ko na talaga siya. Yung huli niyang sinabi is, pwede ba tayo magkita? Kailangan natin pag-usapan. Tapos parang hindi ko na kaya. <laughs> Exam ko pa noon. Parang,
Pero nung sa ganyan, yung mga nagde-decide na mang-iwan, hindi kayo agad nasasaktan eh. Feeling ko lang ah, feeling ko hindi sila agad nasasaktan kasi choice nila yung nasunod. 'Di ba? Choice nila yung nasunod at saka feeling nila win yun kasi sila yung may gusto nun eh.
Naka-ready sila eh.
So, mas nauunang masasaktan yung maiiwan. Pero eventually, pag na-realize mo na yung value nung napakawalan mo, na ikaw mismo ang gumawa ng dahilan kung bakit siya nawala, dun ka magsisimulang masaktan. Yung gano'n na, di ba, yung parang matatangahan ka sa sarili mo, bakit ko ginawa yun, di ba? He was the best for me. Pag na-realize mo na, dun ka magsisimulang masaktan. Tapos yung moment na nasasaktan ka na, nakaka-move on naman na yung isa. Kaya pag humabol ka, wala na.
Correct. Wala na.
Yung
Sometimes it's hard.